What's up mga kaparmers? Magandang araw sa lahat ng kaparmers natin dyan. Okay, for this video mga kaparmers, update lang natin yung mais sweet corn natin mga kaparmers. Sa ngayon mga kaparmers, wala pa talaga silang namumulaklak, no? Pero malapit-lapit na talaga to mga kaparmers. Kasi noong nakaraang araw na nag-spray tayo dito, may napansin na tayong malapit na talaga magbulaklak. Kaya pasyal tayo mga idol. Dito kasi banda mga kaparmers, dito ang area na kung tawagin ay dito sa Cebu sa amin ay na south dahil sa ulan, dahil sa tubig. Kasi medyo mababa kasi dito, lalo na yung bandang uh, kabilang dulo mga kaparmers. So napakaraming tubig dyan. Kaya dito banda mapansin natin eh parang payat mga kaparmers. Ano sila, uh, kumbaga yung, yung tubo nila na antala, yung mga katayuan nila eh medyo hindi mataas mga kaparmers, no. Yan, mas maiksi kumpara doon sa uh, dulo, medyo kalahati dito mga kaparmers. Pasyalan natin mga ka-idol. Pasyalan natin mga kaparmers ha. At itit, uh, tingnan natin kung may namumulaklak na ba. Kasi may ano, nakita tayong namu-, nagbulaklak. Isa, kung baga tawagin dito sa amin sa Cebu ay banay. Ano yan, hindi yan tanim namin, kumbaga tumubo lang siya doon dati. Kasi uh, maisan kasi ito dati mga kaparmers, kaparmers no. So kung tawagin dito sa amin ay uli. Kusang tumubo siya nung naiwan yung uh, bunga dati mga kaparmers sa mais. So ngayon mga kaparmers, ito na ang ano, malapit na talaga ito magbulaklak, malapit na magbanay. Yan, may pansin na tayong may lumabas na na ano, kung tawagin dito sa Cebu ay tapis. Yung sinyalis na magbunga na siya mga kaparmers. So pasyal tayo dito sa kabila. Tingnan natin kung ano nang uh, sitwasyon doon, dahil medyo maganda-ganda kasi dito uh, doon sa kabila mga kaparmers eh. Maganda ang tubo dyan uh, doon kumpara dito sa area na to, dahil uh, tulad ng sinabi ko kanina mga idol, eh, na-south ito sa ulan, sa tubig, uh, oo, sa tubig. Napansin nyo dyan, oh, hanggang ngayon may tubig pa dyan. O yan, naantala ang paglaki nila dito mga kaparmers, ang paglago nila. So dito tayo, yan oh, para pa pakaraming tubig pa mga idol. Umaagos, umaagos pa hanggang ngayon. Kaya yan ang nangyari na ano. So dito tayo sa kabila mga kaparmers. Kasi medyo yung tubo nila mga kaparmers dito sa kabila na to ay ano eh. Oh, dami pang tubig dyan.
Dito tayo. Tingnan natin kung malapit na talaga ito mga kaparmers. Oh. May mga bunga na siya na namumuo. Yan oh, pansin nyo. Daming tubig mga kaparmers, di ba? Oo. Dito tayo banda mga idol. Dito masyadong matubig dito. Kaya kung pansin nyo mga kaparmers, mas mahaba yung katawan nila. Mataas sila sa ikumpara doon sa kabila. Kabilang dulo mga idol. Dito tingnan natin. Hanap tayo ng nagbanay na mga kaparmers. Yung mamulaklak na. Wala pa talaga oh. Kasi dito area mga kaparmers, dito banda nag-spray tayo. May nakikita na tayong napakalapit-lapit na talaga mo bumuka yung bulaklak nila. Yung banay kung tawagin. Dito sa Cebu. Pero wala pa talaga oh. Wala pang wala pang ano. Wala pang lumalabas. May naisawa mga kaparmers, wala. Ay, tingnan niyo natin dito mga idol. Ayan oh. Oh, thank you Lord. Malapit na talaga to mga kaparmers oh. Yung bulaklak niya parang bukas bumubak, bumukad na to. Yan oh. At yung bunga niya namumuo na. Talagang malapit-lapit na to mga kaparmers magbanay or mamulaklak. Dito kasi banda mga kaparmers. Kaya pansin nyo mahaba-haba ang yung mga katawan nila dahil hindi kasi ito na ano ng tubig ng area na to ay kung may ulan man at yung tubig hindi mag-imbak ng napakarami dyan, mabilis lang mawawala. Kaya nangyari eh mas ano ang paglaki nila dito. Tingnan nyo, di ba? Hindi masyadong matubig. Hindi gaya doon sa kabila na ano, uh, ang tubig napakarami pa. Wala pa talaga namulaklak mga kaparmers. Wala pa, wala. Pero kin kunting tiis na lang to mga idol. Magbulaklak na to. Dito, tingnan natin. Parang meron ah. Iwan ko lang kung ano.
Ah, hindi yan ano, tinatanim. Uli pa rin yan, uli. Kung sa Cebu. Yung bang kusang tumubo mga ka-farmers, nung dating maisa natin, na uh, dating tanim natin, may naiwang bunga. Tapos tumubo. Kusang tumubo. Yan ang tinatawag na uli dito sa amin. Yan oh. Kita nyo yung namumulaklak. Yan. Pero yung tinatanim talaga namin na ano, wala pa talaga. Ayan lang muna mga ka-farmers, update lang natin, update lang, update ko lang kayo palagi dito mga idol sa ating ano, uh, tanim na mais, sweet corn. Um, ito na ang sitwasyon na, ito na ang status ngayon mga ka-farmers, malapit nang magbulaklak, may mga namumuo ng bunga. Yan. So thank you Lord. Thank you, thank you Lord. At malapit-lapit na, konting tiis na lang. Thank you so much sa lahat ng suporta mga ka-farmers. Happy farming. I love you all. Mabuhay ang lahat ng farmers natin dyan. Bye-bye.